Magandang araw sa inyo lahat. Ako si Nads, halika at samahan mo akong pagnilayan ng salita ng Diyos dito sa Landas ng Pag-asa. Kilala niyo ba yung artist na si Psy, PSY? Siya yung Korean na singer na kumanta ng sikat na dance hit na Gangnam Style. Kapag nakita mo yung video niya, naku, maaaliw at matatawa ka kahit di mo naiintindihan yung kinakanta niya. Sapagkat may mapapansin ka sa kanyang estilo. Yung suot niyang damit na madalas ay magagandang Amerikana o suit na terno at eleganteng tingnan, eh kontra sa kanyang kilos o sayaw na sobrang magaslaw at parang nagwawala pa nga minsan. Yung kontra ng kanyang bihis sa kanyang kilos, yun nakakatawa at nakakaaliw sa kanya. Pero hayaan na muna natin yan ngayon, iwan na muna natin si Psy at dumako tayo sa ating pagbasa ngayong araw. Pero mamaya, pagdidikitin natin yan. Sa ating ebanghelyo ngayong araw na to, sinabi ni Jesus na ang bagong tela ay hindi dapat itagpi sa lumang tela at ang bagong alak ay hindi dapat ilagay sa lumang lalagyang balat. Pinahihiwatig niya na magreresulta ito ng hindi maganda o baka disgrasya pa. Idiniin niya na ang bagong alak ay dapat sa bagong lalagyan. Sasabihin ng ibang mga komentarista sa Ebanghelyo na yung katagang ito ay tumutukoy sa bagong buhay na hatid ng Panginoon sa sino mang mananampalataya at susunod sa Kanya. Sabi sa 2 Corinthians 5:17, kaya't kung nakipag-isa na kay Kristo ang isang tao, isa na siyang bagong nilalang. Wala na ang dati niyang pagkatao, sa halip, ito'y napalitan na ng bago. At sa pamamagitan ng Espiritu Santo ay ginagawa tayo ng Diyos ng mga bagong nilalang. Bagong nilalang na kayang sundin ang mga turo at utos ng Diyos. Ang isang Kristiyano ay dapat mamuhay bilang bagong nilalang. Wala nang puwang ang lumang buhay. Kailangan ng talikuran at kalimutan ang nakaraan, mga nakaraang kasalanan, kamalian, maling pag-iisip, maling ugali, na hindi makadiyos. Yun ang ibig sabihin ni San Pablo. At yan din ang mensahe ng ating pagbasa. Tulad ng hindi bagay din na suot ni Psy sa kanyang sayaw. Nakakatuwang tingnan. Hindi bagay ng isang Kristiyano na sinasabing sumusunod siya sa Diyos at kay Kristo ay mamamalagi pa rin sa kanyang makaluma, makasarili at makamundong gawain at pag-iisip. Dapat bagong tao, bagong buhay.
Pero alam nyo, sa totoo lang, mahirap itong isabuhay, lalo kung sa pamamagitan lamang ng ating sariling lakas tayo aasa. Kailangan natin talaga ng tulong ng banal na Espiritu sa araw-araw upang magawa ang kalooban ng Diyos. Kaya sa pagtatapos ng ating pagninilay ngayong araw, manalangin tayo. Hingin natin ang grasya at lakas ng Espiritu Santo na bigyan tayo ng kakayahan na mamuhay bilang mga bagong nilalang kay Kristo. Kaibigan, kung ikaw ay na-bless ng maikling reflection na ito, paki-like at paki-share ang video. Maging boses ng pag-asa sa mas marami pang tao. Muli ako po si Nads na nagsasabi sa inyong sa pagninilay sa pagbasa, may makukuha tayong pag-asa. God bless!